Welcome back naman po mga idol, mga guys. Sa video na ito, ituturo ko naman sa inyo kung paano i-bypass ang Google account ng Samsung Galaxy J two Core. So mayroon tayong dalawang way para i-bypass ito. So kailangan muna nakakonect yung cellphone natin sa internet or sa wifi. Pero bago ang lahat mga guys, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa channel na ito para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko para sa mga problema sa cellphone. So nakakonect na ngayon sa internet ang cellphone. So kung makikita nyo guys, maghihingi siya ng password. So hindi natin alam kung ano yung password. So punta tayo sa use my Google account instead. Ayan, so makikita nyo guys, walang skip na makikita. At hindi na rin tayo maka-next dahil magre-require talaga siya ng Google account. So ang problema, hindi natin alam kung ano yung Google account na dati ay nakalagin dito before na wala pa na-reset. So balik tayo. So mayroon tayong dalawang way para i-bypass ito. So i-off natin ang cellphone guys. So lalagyan natin siya ng SIM pack mga guys na mayroong PIN code. Lagyan natin ng SIM card na mayroong PIN code. Tapos i-on natin ang cellphone. So ito yung unang way natin mga guys na uunahin natin. Ilagay natin yung PIN code ng SIM pack. Tapos pag tap natin ng okay, ipindutin natin yung power button. Pero hintayin lang muna natin maglabas yung wifi. Wala pa naglabas yung wifi. Okay, ayan. So naglabas na yung wifi guys. Makikita niyo sa taas, nandun na yung signal ng wifi. So itap natin yung, ilagay natin yung PIN code ng SIM pack. Tapos pag tap natin ng okay, pindutin na rin natin ng ang power button. Ayan. Then pindutin natin ulit. Okay, ayan. Walang nangyari. So ibig sabihin, hindi pwede sa kanya ang way na ito para makapunta sa Google. So another way naman tayo guys. So punta tayo sa emergency call. Then dial lang natin ang one one two. Then Pindutin natin yung keypad. Ayan. So punta tayo sa may tatlong dot sa taas. Then send message. Then sa send message, i-type natin ang youtube dot com. youtube dot com. Then pag na-type natin ang youtube dot com, i-send lang natin. Send. Okay, yan. So pindutin natin yung youtube dot com na na-send natin. Okay, ayan. So makikita niyo, makikita niyo guys, dinala niya tayo sa YouTube. Nandito na tayo ngayon sa YouTube. So mag-play lang tayo ng YouTube video. Mag-play tayo ng video na kahit anong gusto natin. Ayan, halimbawa ito. Okay, then i-tap natin yung share. Okay, ayan. Then i-tap naman natin yung Gmail. Then i-swipe natin. And then pindutin natin yung done. Tap done. Ayan. So add an email address. Okay, ayan. So send and others. Ayan. Then lagay niyo na yung Gmail I D niyo mga guys, yung Google account niyo. Ilagay niyo na dito. I-type niyo yung Google account niyo. So i-next niyo lang guys. Pag na-type niyo yung Gmail account niyo, i-next niyo lang. Then so dito, hindi niyo na kailangan nilagay yung password ng Gmail niyo guys. Hindi niyo na kailangan nilagay. I pindutin niyo lang yung baba. Then piliin niyo lang yung select. I-tap niyo yung select. Ayan. So okay niyo lang. Okay, ayan. So piliin niyo yung pattern. And then tap niyo yung sa taas. Okay, ayan. And then i-swipe niyo pataas. And then continue niyo lang. Ayan. So dito sa pattern guys, magawa kayo ng sarili niyong pattern. Halimbawa sa akin, letter L. Ayan, continue. And then letter L ulit. Continue. Okay, ayan. So may pattern na ngayon ng cellphone guys. So next nyo lang. Okay, ayan. I-cancel nyo lang yan guys. Okay, all done na siya ngayon guys. So balik tayo sa pinaka-start. Dahil tapos na. Ayan. So start lang, start lang natin guys. All. Agree. Okay, ayan. So makikita niyo guys, pattern na yung hinihingi niya. Hindi kagaya na kanina password. So ilagay niyo lang yung pattern niyo. Ayan. So mayroon na yan siyang skip ngayon guys.
Hintayin nyo lang, mag-loading pa. Okay, ayan. So makikita nyo guys, mayroon na siyang escape ngayon. So pwede na tayong maka-escape. I-tap nyo lang yung escape. Okay, ayan. Then escape. Okay, ayan. Then next. Then accept. Then finish. So madali lang naman i-bypass itong J two core mga guys. So maraming salamat sa panonood sa video na ito guys. Sana ay makatulong sa inyo ang video na ito sa mga problema niyo sa cellphone kung ganito yung cellphone niyo.